Malaking butas na
Kain tayo ng mukbang tayo, mga guys, ng bibingka at saka mangga.
D. May mga
Yan, diba, mga guys? Oh, yummy yan.
Niya sabihin Punong guro na nagsasalita sa kanilang harapan.
Kain tayo, mga guys.
A. Ilipat ninyo ako sa unahan.
Mukbang tayo ng
B. Umalis kayo sa
bibingka.
Ang pagbibigay pansin sa mga simbolong pangkaligtasan ay mahalaga upang yung mga ano daw, anak, mga signage.
Mangga. Yan ang ating mukbangin.
Signage, yung sa kalsada, kunwari. O, madulas, lalagyan nila yan ng ano para walang
Bibingkang bigas to, mga guys.
Sinabi ko na. Okay.
Oh.
A. Tumaas, ano wala?
Yummy.
A. Tumaas ang marka sa klase. B. Magbigyan ng parangal ang guro. C. Masanay sa pagbasa. D. Makaiwas sa sakuna. Sakuna. Sakuna, anak, yung madisgrasya. Ano. O, 1 to 5 pa. Tapos na.
Masarap talaga pag bibingka na bigas na giniling, mga guys. Kasi yung harina.
O, 1 to 5.
Mangga.
Di ba? Pansin mo, di pantay. Okay, okay. Ayaw mo na. Hindi pantay. Anong kilos o galaw ang tinutukoy? Isulat ang letra ng tamang sagot sa patlang. Hayaan mo na yan.
Sarap, mga guys. Mangga.
One.
Ayusin natin.
Ang galaw ng buong katawan na sinasaliwan ng musika.
Tabingi eh.
Ay, ginagalawan ng musika. A. Sayaw.
Sayaw sitaw.
Madaya ka. Oo. Number 2. Ang kilos na gamit ang mga paa ay sinusuotan ang paa ng bagay na may gulong.
Sarap. Naririnig ng mga guys, tutor yung apo ko.
A. Pagtakbo. B.
Hindi pala tutor, module.
C.
Okay.
Pagpapadulas. Yung ano, yung may
Alam ko yun,
Okay, number 3. C. Pagpapadulas.
Tamis ang mangga, mga guys.
Dalawang paa ay halili umangat pataas sa lupa. Angat, ano, angat, baba, angat, baba. Pagtakbo, ay A, pagtakbo, B, pagsayaw, C, paglakad.
Bingka at saka mangga, guys. Sapat na. Sarap.
O, five, ate. Ang dalawang paa sabay umangat sa lupa, kasama ang katawan pag-angat, paglukso, pagtakbo, pagpapadulas.
Yummy, guys, yummy.
Pagtakbo,
Hindi ko ito maubos, mga guys, ang dami.
Umaangat, bumababa. Saan ba? Tumawa ng asawa ko.
Thank you, mga guys. Relax na pag-follow ng ating video. Bye-bye.